So what's up guys? Biyahe na sa daron guys, no? So duty taron guys. Naalam ko gamay. Alam ko gustong i-share guys. Hey, sa akong nabantayan ron guys, murag hapit naman tanan gustong mag-vlogger, di ba? <laughs> Grabe, murag hapit hapit gyud tanan. Matiguang man, mabata, bayot, laki, babay, tumboy. Puros naman vlogger, naunsa naman ta ni ron. Grabe, kinain na ng sistema ba? <laughs> Kita, naragon. Ganahan sila mag-vlogger, kita pod. <laughs> Sila ra day ka mao. Atong ipadayon ang katong atong nasugdan nga wala na to mahuman, no? Ay, way back sa atong mga tuiga. Ingan na punta nila, no? Tapos nihunong kay lagi wala ay nakitang kahayag. <laughs> So, ano lang. So ayan na balik, di ba? Takay balo. Asin di ay. Ato na ni i-career. Sila man gani mga tiguang. Sila man gani i-career, di ba? Ha? Asa ka katuwa na mga 80 anyos. Nag-vlog na. Grabe. So, walay mawala kung kita pod atong suwayan, di ba? Makasuya man gud. <laughs> Kalagot. Karon guys, padung taron og Matabang sa Toledo kay unjuti taron guys. Magmarket ah, kapuya na itong trabaho eh. Init, uwan, biyahe, abog. Alright guys, gawa na dukat. Ano ni? Ducati. Oh, grabe. Oh, grabe. Atugok doon guys. Eh, awa ni oy. Oh. Oh, video vlogger oh. Vlogger po. Ah, iya sa do. Pa. Be, gukdon tani be.
Uy, hagad. Masisira ang buhay mo. Ah, grabe. Loko na to. Dokdo na be. XRM lang malakas na be. Ah! Yawa! Woo! Grabe ah. Uy, Ducati to guys. Oh, Honda nga ko na. Bahala to sila. Dito ang tumapasan. <laughs> Oh my God. Sugam dagan. Ah, grabe ato ah. Kusog, pinakakusog na ni. <laughs> Oh, be, oy. Kanindot ato motora eh. Ako tong mga pangandoy ba, mga pangandoy. Basin dai no, puhon. Oh, be, eh. Grabe sila guys. Oh, grabe power. Hindi ato eh. Oh. Yo. Good job ko no, good job. Ah, tawa, dirita. Way hagad, way hagad, masisira ang buhay mo. <laughs> Alright. Bukdon di ko to guys. Hop, hop, hop. Way hagad, masisira ang buhay mo. Bahala to sila eh. <laughs> So, maara to guys, no? Grabe ha. Timingan jud. Alright. Suga daga nila guys ay di mandapang yun. Ako ah, piga na kayo. So ilaha, wa pa. Kato nga silang dagan. Grabe ka power. Alright, mao to guys. Ah, sila man gani nahimo man nila lang mag-content content no? Kita na noon nga dagi ra ta daan sa una pa. Walang kita na kuan, walang kita na sana. Wala lang ta nag-grow, di ba? Ha? Karon basin day karon mag-grow na ta karon. So, mao to guys. Kumbate.